Ayong udto mga idol. So karong udtoha mga idol, naa na po tay birahan nga marang mga idol no. So karon mga idol, ani ana ta sa taas mga idol oh. Hinay lang tagunit lang tag maayo mga idol kay grabe ni kahabog mga idol. Mao tong atong kuhaon nga marang mga idol. Di man kayo maklaro mga idol, ngitngit man. So atong adtuon duolo na to mga idol. So karon mga idol, ani ana ta sa taas. Akong ipakita sa inyo ang marang mga idol ah. Na mao nang marang mga idol. Sayang kilutkutan man sa mga langgam mga idol oh. Pero naa pa ni makaon mga idol, ato ning kuhaon mga idol. Na narang marang mga idol oh. Gilangaw naman mga idol. <laughs> Lisod man og kaono nato ni basig unyag ma takdan ta sa mga bakterya ba. Mao nang ato na lang kuhaon ni mga idol, tapos atong ipakaon sa atong mga bodyguard pa. Akong mga kauban nga akong mga iro. So unya na mga idol ato ning kuhaon.